Hello guys, ayan, magandang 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 araw po muli sa inyo lahat. Ayan, narito lang po si RVRtv para po mag-tutorial po ng napakahalagang bagay po para sa inyo guys na mga kalalakihan dyan. Sa mga wala pa pong bolitas ay ito po ang the best po ninyong gawin at kung ano po ang inyong po magandang ilagay po para po sa inyong mga inaalagaan. Ayan guys, bago po ako mag-umpisa, ay maghanda lamang po kayo guys. Ayan, nakikita nyo po ito. Ayan, ito po guys ay hindi po yung pangkaraniwang diolin. Ayan, ito po guys ay makukuha po ninyo doon po sa Emperador Light. Ayan, doon sa Emperador Light po na long o kaya guys ay doon sa Emperador na litro. Ayan, ito po guys ay makikita nyo, hindi po ito guys yung nakikita nyo guys na nilalaro po ng mga kabataan. Ito po guys ay makukuha po ninyo doon po sa Emperador. Ayan po. Sinasabi ko po guys, ayan, huwag po nyo guys i-skip ang video ito sapagkat i-demo ko po kung ano po ang inyo pong gagawin po dito. Ayan, bago po ako mag-umpisa guys, ay hayaan nyo pong kumustahin ko po kayo. Ayan, sana po guys ay nasa mabuti po kayong kalagayan at ligtas po sa ano pamang uri po ng kapahamakan. Ayan po guys, sa lahat po guys na nagbabash, ayan guys, kung hindi po nyo gusto ang video ito guys, ay pwede nyo naman po kayo maghanap na lamang po ng ibang video na the best po para po sa inyo. Ayan, ito guys ay para po dun pa sa mga solid subscriber po na gustong gusto po na mga ganito pong mga content. Ayan guys, mag-umpisan po tayo. Maghanda lamang po kayo guys ng, ayan, family rubbing alcohol. And then ito nga guys, yung sinasabi ko sa inyo is yung dalawa. Kung nasa inyo guys, kung dalawa po ang inyong ilalagay or naman po ay pwede naman pong isa lamang. Pero po, kalimitan po yung mga nagpapalagay po sa akin is dalawa po yung kanilang ipinalalagay po sa kanila. Okay guys. And then, ito pong, ayan, nakikita nyo guys, ito. Ayan. Ito po guys ay dun sa toothbrush. Ayan, kailangan po guys is, ito pong toothbrush ay kailangan po siyang tilos na tilos. Ayan, nakikita nyo guys, patitilusin natin itong toothbrush na ito. Yung sabihin guys, ang pagtilos po, ayan, yung pinakadulo is tilos na tilos. And then ito guys, pabibilugin nyo po yung dito. Yan, nakikita nyo guys, halimbawa, ganito po guys ang nangyari, ang toothbrush nyo, yung video palapad. And then, patitilusin nyo po siya ng pabilog. Ayan. Yung pabilog po guys, huwag po ninyo masyadong Apakaliitan po yung pinakabilog niya sapagkat ihahalin tulad po natin dito sa ating pong Jolen po na ilalagay. Ayun po guys na nagsasabi na hindi po pwede yung Jolen. Nagkakamali po kayo guys sapagkat ito pong Jolen is ito po yung maliit. Ayan, ito po yung maliit guys na Jolen na makukuha nyo po doon sa Emperador Light. Okay guys, sa pagkatilos po ninyo guys, ito kailangan guys yung pabilog na pabilog siya. And then ito guys ay tilos na tilos itong pinakang dulo. Ayan, nagkakaintindihan tayo guys. And then, maganda po tayo guys ng tubig. Yan ang ito guys. Maganda po kayo guys ng tubig. And then, siguraduhin po natin guys. Yan, pinakita ko guys yung alcohol po kanina. And then, lagyan po natin siya ng alcohol. Ayan, naintindihan nyo guys. Lagyan po natin siya ng alcohol. And then, kapag nalagay na po ninyo siya guys ng alcohol, and then, siguraduhin guys na marami po alcohol po yung inyong ilalagay dito guys. And then, saka po natin guys, ibabad po dito yung Jolene po na ating ilalagay para po tayo guys ay nakakasiguro. And then ito guys, susuriin po ninyo guys muna yung Jolene po na inyong ilalagay kung wala po siyang damage. Naintindihan guys? Kailangan wala pong damage, wala pong kaunti kahit sugat po yung ating pong ilalagay na Jolene po sa inyo. Okay, naintindihan nyo guys? Ibababad po natin siya dito sa ating pong ginawa. Ayan, babad po natin siya dyan. And then ito guys, ibababad nyo po guys, kung ano halimbawa po guys, kung hindi, huwag din naman po siguro kaya doon kayo guys na biglaan po kung kayo po ay magpapalagay po nito. Hindi ibig sabihin guys, ibababad nyo po siya. Halimbawa, naka-schedule po kayo bukas, magpapalagay po kayo bukas, ibababad nyo na po guys ng kinagabihan po yung inyo pong ilalagay. Ayan, ito guys, isasama rin po natin guys sa pagbabad yung ating pong itinilos pa, na itilos po na toothbrush. Ayan, yung kaputol po guys na toothbrush. And then, halimbawa guys, ito guys, idinedemo ko lang. Ayan, de-demo ko lang po sa inyo guys. Halimbawa, nakapag ano na po kayo guys, okay na po. Nakapagtilos na po kayo. And then, ito, sa ano po ba? Saan po ba dapat ilagay? Ayan. Saan po ba dapat ilagay guys ang bolitas? Ayan, saan po ba guys dapat ilagay? Dito po ba sa may helmet? Sa lambi o sa pinakalambi o kaya dito po guys sa katawan? Ayan po ang ating po guys na gagawin. Yung akin guys is ipinalagay ko po sa pinakang lambi. Yung nakikita nyo guys yung pinakang lambi niya. And then sa paglalagay po niya guys, ituturuan ko po kayo. Tune in lang po kayo guys ha. Huwag po ninyong i-skip ang video ito para naman po alam po ninyo yung inyo pong gagawin. Kayang-kaya nyo po ito guys kahit po kayo ay susolo po lamang. Ayan, wala po kayong kasama. Kung kayo po guys ay nahihiya sa inyong mga kaibigan na magpalagay nun, and then pwedeng pwede po kayo guys na kayo lamang po ang gumawa nito. Basta nasa malakas lang po ang loob po ninyo. And then, ako po guys, is sarili ko lang po yung gumawa nito. Ako lang po ang nag-procedure guys kung ano po yung aking gagawin. Okay guys, dumako na po tayo. And then halimbawa, ito guys, napatilos nyo na. Ayan, hindi ko lang guys napatilos, basta dinidemo ko lang po sa inyo. And then kailangan po guys, tilos na tilos itong pabilog. Pabilog po guys. And then ito guys, ay daig pa po yung pinakang kutsilyo niya. And then basta ito guys is bilog. Ha? And then, saan nga ba magandang gawin? O saan nga ba guys magandang ilagay po ang bolitas po na inyong upong ipalalagay? Ayan, isasabi ko sa ganyan guys, isa po doon sa pinakang lambi. Ayan, halimbawa ito guys, ayan, ito po guys yung pinakang lambi. Sa paglalagay po nun guys, is pag natusok po ninyo siya, ha, i-ready po ninyo ito. Ayan, nakikita dyan, i-ready nyo po ito guys. Kasi ang ginagawa po nung iba is kapag natusok na po ng konti, hindi na po nilulusot. Tignan nyo po guys, mabuti po yung aking gagawin. Ayan guys, pagkatusok po ninyo guys, itong ganito, ganito po guys ang mangyayari sa kanya. Ayan, di ba tusok na tusok po siya. Huwag nyo po muna siyang bubunutin hanggat hindi po ninyo hawak po yung inyo pong ilalagay na julin. Siguraduhin lamang po guys na ito pong julin po ay malinis. And then saka po natin siya bunutin. And then sakabay po natin siya po siyang ilagay po doon sa ating pong inilagay na butas. Ayan. Halimbawa guys, nakapaglagay na ko, gayo ganyan po ang magiging stand niya. Ayan, may kaunti na po. Ito yung pinakambalat po natin. Hindi nasa loob na po. Makikita niyo guys is ibang-iba na siya doon sa ating pong ginawa. Nagkaroon po siya ng ganito. Ayan, medyo umuusbong-usbong pa. Ito po guys ay kapag naayos na po, is ito po ay para siyang gumugulong-gulong. Ayan, naiintindihan nyo guys, para siyang gumugulong-gulong sa ating pong ilalim po ng balat, sa ating pong inaalagaan. Ayun guys, and then ito pong isa guys, ito po guys ay dun sa pinakang lambi ha. Pinakang lambi, tinuro ko naman po sa inyo guys, huwag niyo po muna siyang bumunutin hanggat hindi po niyo hawak yung inyo pong ilalagay. Kasi kapag kabinunot niyo po ito, kapag kabinunot niyo po at hindi po niyo po agad inilagay ito, and then magkakaroon po kaagad ng pamamaga yung pinakang balat po na ating tinusok, and then mahihirapan na po kayo guys na isuot po yung ilalagay po ninyong bolitas. Ayan guys. And then ito po guys na isa, halimbawa, and then ilalagay nyo naman po guys dito sa yung isa po guys dito sa pinakang lambi. And then ito po guys na isa is dito sa pinakang katawan. Ayan, sa pinakang katawan guys ninyo ilalagay.
Ayun guys, nakikita ninyo ito, ya, ito yung pinakang labi natin kanina na ipinakita. Hindi ito yung pinakang katawan po ng ating pong, ayan. Ganito po ang magiging style niya, ayan. Ayan, ganyan po magiging style niya. Dagdag, ano po siya, ayan. Kapag ka, ano po siya is gumugulong-gulong siya. Ayan, gumugulong-gulong po yun ang mangyayari po dito. Ayan, napaka-the best na the best po ito. Ito po guys ay kayang-kaya po ninyong gawin sa inyo pong sarili kapag ka kayo po guys ay nahihiya o hindi po kayo ano po sa inyong mga kaibigan na kayo po ay magpapalagay nito. Kayang-kaya po ninyo ito guys sa sarili po ninyo. Basta sundin lang po ninyo guys yung procedure. Ito po guys ay masakit. Okay, nasabi ko po guys, masakit po yung pagtusok po ninyong ganyan. Hindi niyo sa paglalagay po ng pinakang Duolin is medyo masasaktan lang po kayo, pero kayang-kaya naman po ninyo. And then pagkaalis nyo naman po yun at nailagay nyo na po yung Duolin is sulit na sulit po. Wala na pong sakit yung kayong mararamdaman. Ayan guys, kailangan uminom lang po kayo guys ng Mefenamic and amoxicillin for 1 week. Ayan, maintindihan nyo guys? Napaka the best. The best na the best po ito guys. Ayan. Sana po guys ay nakatulong po muli ako sa inyo sa araw na ito. At sana sa mga baguhan po dyan, sana please subscribe and then mag-click na rin po kayo guys ng notification bell para updated naman po kayo guys sa aking mga i-upload na video. Thank you very much.